Leng, tara na Leng, kain na tayo Leng. Leng, kain na. Leng.
No, mamaya na lang.
Totoo nga ba ang mga usap-usapan ngayon sa social media na tila baga may kakaiba na napapansin ng ilang mga netizen, ang ilang mga Lindo fanatics at Lindo followers dito kay Dindo matapos nga siya na mag-live, ano? Nakita niyo po yung itsura niya dyan. Yan po yung kasagsagan na si Miss Analeng ay nag-base po siya ng isang uh, pa-sexy, yung sexy mga na-swimsuit siya doon po sa lugar kung saan sila nagbabakasyon. At kasabay nito, nag-post din siya sa kanyang Facebook page nang sabi niya, ingat kayo dyan Kuya Neng, Sherwina, Toy C J Analeng. I'm happy na okay na lahat at happy sa mga buhay-buhay. God bless. Ayan. So kitang-kita naman natin na parang very very light na lang nilang hinaharap yung pagsubok na dinanas po nila, no? At nakita natin na itong si Sherwina rin ay unti-unti na rin inilalabas yung ilan sa mga videos na nakatago kasi parang nahiya silang ilabas nung nagkaroon ng problema si Analeng at saka po si Dindo. But this time, muli na naman pong ginising ng uh, Lindo fans ang uh, kanilang mga followers dahil nakakita na naman tayo ng kakaibang mga videos niya mula po sa dito po sa account po ni Miss Sherwina, no? Pinakita niya dito yung mga dati-dati pa nila nung pagdating ni Dindo coming or galing po sa Batangas, sa nag-shoot po sila ng kanilang uh, mga videos bago pa po dumating yung kanilang problema. So nakita natin yung naging, uh, naging outcome at naging resulta nito. Umani na naman po siya ng almost uh, hundreds, hundred thousand at magmi-million views na po yung uh, kanilang video. It only shows na talagang iba talagang tambalan ng Lindo. Iba ang epekto nito sa lahat ng mga manonood at iba din yung kanilang chemistry, no, na pinapakita po sa mga madla. At nakikita natin na sobrang at uh, sobrang na-miss po talaga ng ilang mga Lindo fans yung kanilang mga videos together. Kaya nga parang sinasabi tuloy ng ilang mga netizen na maaaring magkakaroon pa po ng uh, second, second time around para po dito kay uh, Analeng at kay Lindo. Matapos, ito pa, isa pa sa mga parang uh, paramdam ni Dindo kay Analeng na mag-comment nga ito dito po sa mga swimwear. Nung naka-swimsuit itong si Miss Analeng At nag-comment po si Dindo ay napaka-sexy daw ni Analeng sa kanyang suot. So dahil dito ay uh, nagdulot po ito ng sobra-sobrang kasiyahan sa mga fans kasi nakikita natin, biruin ninyo ha, ano pa lang yung comments pa lang po yun coming from Dindo to Analeng. Eh grabe na po yung naging effect at grabe po yung mga comments and reaction coming from the netizen, yung mga fans po ni Analeng at ni Dindo. How much more kapag nagkaroon pa sila ng comeback? Kaya nga ang panawagan ng ilang mga fans na sana daw wag nang humanap pa ng ibang collaboration or ka-collab itong si Dindo at si Analeng. Kasi ngayon, matapos nga na umingay yung pangalan ni Analeng at nakita nila yung magandang effect nito dito po sa page ni Mister Dindo, ay ang dami na pong gustong makikolab, ang dami na pong gusto na umek, uh, umentry dito po sa buhay ni Analeng. Ang dami pong mga nagpapasaring kay Analeng na gusto siyang makakolab dahil nakita po nila yung good effect at napakaganda po ng effect ng uh, ang, ang lakas po ng uh, tambalan or ang lakas po ng, ng pangalan ngayon ni Analeng na bagay na hindi niya ine-expect ha, kahit sino po hindi nag-e-expect na darating sa punto ni Analeng na sobrang init po ng kanyang pangalan sa social media. Dahil noon pinagtatawanan lang si Analeng kasama ni X B, pero this time ay iniba talaga. At syempre hindi natin i-discount kung ano man yung nagawa ni Dindo sa buhay din ni Analeng. Lagi po nating uh, tatandaan na wala pong Dindo kung wa- wala pong uh, Lindo kung wala po si Dindo na dumating sa buhay ni Analeng. Lagi po nating isipin na may contribution sa buhay ni Analeng si Lindo. Kaya po talagang uh, ang panawagan ng mga fans, ang dami pong mga fans na talagang kahit po sa mga videos na ipinopost ko, yung mga reaction videos ko ay grabe. At eto na no, dahil matapos ng umingay din yung pangalan ni Analeng, ang dami pong nagpapasaring, katulad nito si Kabiasanon Vlogs. Marami man ang ayaw sa ating dalawa, pinagdadasal ko pa rin na magkita tayo ng personal. Yan siya, na parang nagkaka-interest din siya kay Analeng. Gusto niya rin makikolab dito kay Analeng. At uh, sabi nga ng mga netizen po sa comment section, eh bakit daw ng mga panahon na hindi pa sikat si Analeng, eh wala naman daw pumapansin sa kanya. Tapos, yung binalita po natin sa inyo na itong si Boss Fallen po, yung tinutukoy nitong si Jovan na makakakolab, parang hindi naman po siya ganun ka-interesado. Kasi meron po siyang isang live at sinabi niya doon na hindi raw po siya, parang hindi siya ready for collaboration sa ibang mga Sa ibang mga content creator or mga vlogger. So, ibig sabihin, X na si Fallen. Kahit marami pong mga intriga at marami mga pasaring itong si Jovan na parang si Boss Fallen nga. Pero alam niyo po, nung pinanood ko yung kanyang live, walang-wala si, walang-wala siya kay Dindo. Si Dindo kasi, ano, Batanggenyo siya, kaya parang very sweet. Kasi si Boss Fallen, pogi lang siya, pero parang brusko yung dating niya. Parang hindi siya bagay kay Analeng. Kung ako lang ang tatanungin na, mas okay pa rin talaga ang tambalang uh, di, ano, Lindo. Siya pa rin talaga ang nagwagi sa puso ko. Siya pa rin talaga yung nagwagi doon sa choices na dapat eh magbalikan talaga sila. Pero katulad nga po ng uh, mga napag-usapan natin na dati, 'di ba, yung mga vlogs po natin, reaction videos natin patungkol sa dalawang ito, eh wala naman po tayong uh, choice or wala tayo sa posisyon para pumamili para dito kay Miss uh, Analeng. Tanging uh, itong, ang tangi lang talaga nilang kailangan gawin, ibaba nila yung mga pride nila, magsimula sila ulit at uh, magpasaya sila ulit ng mga netizen katulad ng ginawa, lalo na ngayon, na grabe, grabe po yung pag-aantay ng mga fans na saan na pag-uwi ni Analeng, si Dindo ang susundo sa kanya. Yun po ang wish ng marami, lalo-lalo na ng mga O F Ws, yung mga mommies na talagang nag-aabang sa kanila na umiiyak matapos nga na sinabi na parang wala na raw Lindo, signing off na. Pero nakakakita po ako ng pag-asa sa dalawang ito. Sana nga no, maibalik na nila kung ano man po yung sinimula nila kasi deserve na deserve nilang yun.
Pero kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, Dar Eds T V. And also, I have my TikTok account, which is Dar Eds T V. Pwede niyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone!